Alin, alin, alin.
Alam mo na. Meron, meron ano, yung dito ko masakit lang na ano, parang
Gaya, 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 Kailan pa yan?
matagal na rin.
Tagal na. O, alisin natin ha. Duwending itim at kapre ang nakikita ko sa'yo na. Papel lang to. Papel lang itong naipit ko sa'yo. Sobrang nipis. Ito. Lahat mo na. Paa. Dito. Yan, diretso lang.
May pako ah.
Sige lang, sige lang po. Ayan ha. Ulitin ko, aalisin ko kung ano nakita ko sa'yo. Hindi ako magpapagaling sa'yo kundi ang ating Panginoon at ating dakila. No? Lumapit lang tayo sa Kanya at sumampalataya. Sa doktor, o manipis lang yan ha. O, pigilin mo. Baka sabihin mo tigas. O, manipis. Sa doktor, wala akong makitang sakit doktor. Pero duwending itim at kapre, meron po. Pikit lang. Oh. Wala. Walang init. Hindi nagbabaga. Wala. Duwending itim at kapre. Sa to, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Ah,
Puh! Lubayan mo tong taong to ha. Lulubayan mo na to ha. Ha? Umalis, alisin mo to ha. Nagkakaintindihan?
ah,
Nagkakaintindihan. Lulubayan mo to. Lubayan mo pala to ha. Ha? Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan?
ah, oh,
Ha? O sige, dalawang kamay. Pag ano, pag ano, pag ano, dalawa. Pag ano, huwag mumulat. Makokontra. Sige, pag ano, pag ano, pag ano, dalawa. Dalawang kamay, pag ano, pag ano, no, pag ano, pag ano. Sige. Umalis kayo dito sa taong to ha. Ha? Umalis kayo dito sa taong to ha. Nagkakaintindihan? Ha?
oh, oh, oh,
Ha? O, sige, baklas, baklas. Hanggang dyan, hanggang dyan, hanggang dyan. Sige pa. Ito, kapre to. Sige pa, sige pa. Lulubayan nyo to ha. Ha? Tingnan tubig na may asin, sir.
oh,
Ah, tubig na may asin, tubig na may asin.
Sige pa, baklas. Puh! Sige pa.
Tubig na
O, kunti na lang, kunti na lang. Sige pa, kunti na lang, kunti na lang.
tubig na asin. May asin, tubig na may asin.
Huwag nyo nang balikan to ha. Sagot!
oh,
Ha? Huwag nyo nang balikan to ha.
oh,
O, sige, baklas, baklas, baklas. Sige pa. Kunti pa, pababa, hanggat di ko sin... Sinasabing tumigil, huwag titigil. Lubayan nyo itong taong to ha. Ha? Alisin mo yung mga nilagay mo rito, mga masasakit ha. Ha?
oh, oh,
Ha? O sige, baklas, baklas. Kunti pa, kunti pa. Kunti na lang, kunti na lang.
ah,
Gagaling na to.
oh, oh,
Gagaling na to. Sa mga tanong ko, sasagot ka ha. Ha, kapre?
ah, ah,
Ha? O sige, baklas, baklas. Sige pa. Yeah, pag tinanong ko ito mamaya, hindi niya alam yung sinabi niya. Sige pa.
oy,
Konti pa. Konti na lang. Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi ako na basbas sa iyo, na sa ito gumagambala sa taong ito. San ni Francis, Sakmik, Atal!
Okay lang. Sir, sir, inom ka muna. Alam mo mga sinabi mo, hindi. Wala akong maalala. Sige, ubusin yung tubig mo. Bigyan kita ng anin ba? Pahinga ka muna. Kung pumasok, pwede siya. Kasi pag hindi pumasok, hindi pwede. Ah, uh, bawal sa patay, sementeryo, sa sugal. No? Isa lang pong gagamitin nyo, yung dalawa, safety nyo, baka malaglag, may reserva kayo. Na?
Bawal pa pumunta sa patay, Peter. Ha? Patay ka na. Patay ba sinabi?
Okay, shout out sa lahat. Ito po, ah, uh, isang ano, kapre at duwending itim. Uh, matagal na raw siyang ginagambala, uh, may karamdaman. So, yun ang nakita ko sa kanya. Uh, shout out sa mga sumusuporta sa akin, lalo na sa Team Apo. Kay Apo Ken, Apo Marwin, Apo Rap, magandang umaga sa inyo. At kay Apo Rosita, Ma'am Melo Lugario, kay Sis Maika, and Brother uh, Jan Jan. Ah, uh, ito, may mga content tayo tulad ng Manean. Sana ho, paki-share po ang ating video at yung sa AdSense natin, sana wag ho natin i-escape para makalikom kami ng budget. Maraming maraming salamat po. Muli akong Team Apo. Eric Apo Chalyn, magandang umaga. Boom!